Sige. Hi. Hi mo.
Hey yo, what's up po mga ka-adventurer? Andito naman tayo ngayon sa gawain natin mga ka-adventurer. Ah, sa mga oras na ito mga ka-adventurer, ay andyan na po kami sa dagat at inihanda namin yung bangka na gagamitin namin sa pangingisda sa araw na yan mga ka-adventurer. Dahil for today's video mga ka-adventurer, ipakita ko po sa inyo yung pagpangingisda namin. At dalawa lang kami dyan pumunta sa laot mga ka-adventurer. Yung kasama ko yung Tio Jimmy ko. Ayan po, nagsimula na po kami tumakbo sa mga oras na yan mga ka-adventurer. At kung napansin po ninyo yung tulay na yan ay ganun pa rin yung Marcelo H. Fernan mga ka-adventurer na bridge ah, sa Mandaue City na nagdurugtong dun sa ah, Lapu-Lapu City mga ka-adventurer. Ah, ito yung pangalawang bridge dito sa Cebu mga ka-adventurer. Ah, yung pangatlo na bridge na bago lang natapos dito sa Cebu ay hindi pa natin napuntahan dahil hindi pa namin naisipan na mangingisda doon at saka ah, hindi pa namin kabisado yung ah, dagat doon mga ka-adventurer. Baka yung lambat natin doon mas ah, sasabit doon sa ilalim. Ah, sayang naman yung ah, lambat natin, masisira lang dahil hindi pa natin kabisado yung dagat. Ah, kaya dito lang muna tayo mangingisda sa ah, malapit lang sa pinagtirahan ng Tio Jimmy ko mga ka-adventurer. Ayun po mga guys, nandiyan na po kami sa spot na paglagakan namin ng lambat. Na nagpalit muna kami ng pisto ni Tio Jimmy dahil um, ako muna yung magmaniho ng bangka at saka ah, siya muna yung maglagak ng lambat.
Ayaw tabay ko tak-tak.
Ah, palit-palit kami ng pisto mga ka-adventurer dahil unang ah, pagkakataon to na maglagak kami ng lambat dito sa laot.
Ano na, taas bubo.
Ah, hindi pa namin kabisado paano maglagak uh, ng ah, lambat dito sa laot mga ka-adventurer. Kaya ah, marami pang kailangan na i-adjust mga ka-adventurer kung anong ah, dapat ah, gawin.
Suga. Na diri sa sod. Sige, darang bato yo. Oh, sa last ni. Sorry, ko ni tabuna. Oh. Tagtango ni. Sige. Bugsay ko, ako bugsay diri sa dong. Makaya na, aw, makaya na nimo kay batuan man. Tanawa direksyon na. Asa?
Dire dire. Okay. Ah. Maalon, maalon, maalon.
Ayan po mga guys, uh, sinimulan na namin sa paglagak yung lambat at medyo natagalan kami sa paglagak ng lambat mga kadventurer.
Asa?
Uh, gaya nga ng sinabi ko, unang beses namin na, na maglagak ng lambat dito sa laot, kaya medyo natagalan kami sa paglagak mga kadventurer.
Oh, sige.
Ayun po, uh, nagsimula na akong magtampisaw mga kadventurer dahil uh, inilagak na yung lambat at bawal yun uh, paandarin yung makina ng bangka. Kaya nagtampisaw lang ako mga kadventurer para Uh, mailagak yung lambat ng maayos. Ayan po, ah, paggabi na po sa mga oras na yan mga kadventurer at hindi pa rin natapos yung paglagak sa lambat dahil uh, gaya nga ng sinabi ko, ah, hindi pa namin kabisado yung paglagak ng lambat at saka unang beses namin maglagak ng uh, lambat dito sa laot. Uh, iba kasi itong lambat mga kadventurer sa panglaot mga kadventurer sa ginagamit natin dun sa probinsya, yung uh, lambat na ginagamit natin sa probinsya mga kadventurer. Bali, ah, maliit lang yun. Itong lambat sa panglaot mga kadventurer, malalaki ito at saka ma, at mahaba yung uh, tindig niya.
Kuan kay na lami ma.
Kaya mahirapan tayo sa paglagak pag hindi natin kabisado yung paglagak sa lambat mga kadventurer. Ayan po mga guys, uh, gabi na nang naitapos namin ilagak yung lambat mga kadventurer. Kaya uh, naisipan muna namin na kumain mga kadventurer dahil uh, bali ibabad muna namin yung lambat kahit mga uh, lima o anim na oras bago namin hilain pa itaas.
Okay.
Ayan po, kumain na po kami sa mga oras na yan mga kadventurer dahil uh, gutom na po kami ng uh, naitapos namin ilagak yung lambat. At ayan po, uh, pinailaw na namin yung ilaw na dala namin, uh, yung uh, solar na ilaw mga kadventurer dahil walang kuryente dyan sa uh, bangka, kaya yung gamit natin pang ilaw yung solar. Uh, plano sana namin mga kadventurer pagkatapos namin maglagak ng lambat, uh, magdala kami ng uh, pingwit uh, para mamingwit kami pagkatapos mailagak yung lambat. Kaso lang uh, hindi kami nakapaghanda ng mga gamit sa pagpamingwit mga kadventurer dahil uh, on the spot itong ginagawa namin. Um, nasurpresa kasi si Tio Jimmy sa pagdating uh, ko sa kanilang bahay mga kadventurer at inalok ko agad na uh, manglambat kami sa laot para uh, makagawa din tayo ng content. Uh, kaya uh, maraming hindi na paghandaan uh, mga kadventurer yung mga gamit sana sa pag uh, pamingwit uh, para hindi boring yung uh, paghintay ng oras mga kadventurer. Bali kasi Pagkatapos mong mailagak yung lambat, uh, wala ka nang ibang gagawin kundi mag uh, hintay na lang sa oras na hilain siya pa itaas. Uh, dapat kasi makababad yung lambat ng mga ilang oras dyan sa tubig mga ka-adventurer para malaking tsansa na maraming mahuli. Ayan po mga ka-adventurer, tapos na po kaming kumain at ang ginawa na lang namin ay nag-relax na lang muna kami. Um, hintay sa oras na hilain na yung lambat mga ka-adventurer. At yung ilaw na solar, uh, pinalitan namin ng blinker para hindi kami mabangga sa mga sasakyan ng pangdagat na naglalawig sa oras na yan mga ka-adventurer. Ayan po, shortcut na po tayo. Uh, uh, pitong oras ang lumilipas mga ka-adventurer. Ayan po, um, sinimulan na namin sa paghila yung lambat.
Focus kayo eh.
At ayan, uh, meron na agad na huli na alimasag mga ka-adventurer. Uh, malaki yung alimasag mga ka-adventurer. Iba talaga yung uh, mahuli mo dito sa malalim na part ng dagat. Ilagag yung lambat kaysa dun sa mababaw lang na part.
Okay.
Ayan po yung alimasag, malaki yung alimasag mga ka-adventurer. Sa mga nanonood ng video ito mga ka-adventurer, uh, pasensya na po kayo. Uh, medyo maingay dito sa uh, labas kasi ako nag-edit at saka maraming manok dito mga ka-adventurer at meron pang ibon. Uh, kaya uh, maririnig po ninyo yung uh, ingay ng ibon at saka yung uh, manok.
Shortcut ko na malangan tani ko.
Ayan po, panay yung pagtutulak ng manok mga ka-adventurer. Ayan po sa mga oras na yan, uh, patuloy lang kami sa paghila ng lambat mga ka-adventurer at medyo marami-rami na po kaming uh, nahuli. At isintabi lang muna namin yung lahat na sumabit sa lambat mga ka-adventurer dahil uh, sobrang nagapos sa lambat at saka kung ihiwalay pa namin sa lambat sa mga oras na yan, medyo matagalan kami sa paghila ng lambat ng mga ka-adventurer at may tsansa na ano rin yung uh, bangka sa uh, ibang direksyon. Uh, delikado yung lambat na sumabit sa uh, bato sa ilalim mga ka-adventurer, kaya yung mga huling uh, mga alimasag at saka yung isda ay isintabi lang muna namin na plano namin doon lang sa uh, baybayin namin ihiwalay yung lahat na sumabit sa lambat mga ka-adventurer. Ayan po sa mga oras na ito mga ka-adventurer, ay mayroon kaming nahuli na malaking hipon, yung tinatawag namin na pansat. Ayan po, malaki yung pansat mga ka-adventurer. Uh, ang ganda talaga dito sa laot mga lambat mga ka-adventurer dahil um, iba-iba yung mahuli mo at saka kadalasan mga malalaki yung mahuli mga ka-adventurer. Iba talaga yung dito sa malalim kaysa dun sa mababaw lang uh, bahagi ng tubig tayo manglambat mga ka-adventurer. Ito po mga guys, uh, panoorin po ninyo ang video ito hanggang katapusan para makita po ninyo yung uh, kabuuan ng video ito at saka makita po ninyo yung lahat na nahuli namin sa gabing iyan mga ka-adventurer.
Ayan po mga guys, uh, tapos na po namin hilain yung buong lambat at saka nagsimula na po kaming tumakbo sa oras na yan para pauwi na mga ka-adventurer. Uh, yan ang mga huli lahat na sa itaas mga ka-adventurer. Uh, yung iba na hindi masyadong nagapos ng lambat ay uh, dinandahan ko na sa paghiwalay ng lambat mga ka-adventurer. Yan po yung tinatawag namin na padpad mga ka-adventurer. Oh. Uh, ito po mga guys, uh, panoorin po ninyo mamaya, ipakita ko po sa inyo yung lahat na nahuli namin sa gabi iyan mga ka-adventurer. Ayan po yung sari-sari yung mga huli natin, yung alimasag, uh, isda, at iba pa mga ka-adventurer.
A few moments later.
Uh, ito po, mag-shortcut na po tayo mga ka-adventurer dahil uh, patapos na po ang video ito. Ayan po, uh, sinimulan na namin sa paghiwalay yung mga lahat na sumabit sa lambat mga ka-adventurer.
Ay, may batuan na ni. Kaya bato ni. Kaya.
At dahil matatapos na ang video ito mga ka-adventurer, sa mga lahat ng tao na nanonood hanggang ngayon, um, taos puso po ako nagpapasalamat po sa inyo mga ka-adventurer sa walang sawa po ninyong pagsuporta sa munting channel ko.
Kailan nagbadbara sila? Kaya asa man, barbaro na? Sud. So, ay, dapat kaya. Problema ni kay mata gubaon.
Abangan po ninyo yung uh, bawat upload natin dito sa social media natin mga ka-adventurer, sa Reels natin, Bugs Rosel Brigulalag, uh, sa Facebook page natin, uh, Rosel B. Laag Channel, at saka ito yung sa YouTube channel natin mga ka-adventurer, uh, Adventurer Boogs T V. Ayan po yung lahat na huli natin mga ka-adventurer, yung nasa loob ng net. Ayan, ipakita ko po sa inyo dahil uh, ilagay natin sa, ayan, paglalagyan natin yung tinatawag namin planggana or labador. Uh, iwan ko lang anong tawag sa Tagalog yan mga ka-adventurer, yung planggana at saka labador. Ayan, sari-sari yung huli natin mga ka-adventurer. Magpapaalam na po ako sa inyo mga ka-adventurer. Bye-bye na po. I love you all. Hoy mga manok, mga ibon, uh, magpapaalam na rin kayo dahil matapos na ang video ito.